Hello? Hi! Si Mamiya po ulit. Papakita ko lang po kung paano tayo magluluto ng luncheon meat. Luncheon meat, wow, actually, ano ito eh, pork. Pero, masarap siya. At papakita ko lang po kung papaano tayo magluluto ng ganito na walang oil. Ito po, pinainit ko na to, see, mainit pa. Mainit pa, yung gamitin ninyo yung non-stick. See? Tapos, ibubuksan ko ito. Madali lang iluto ito. Mga iba kasi, piniprito nila yung may mantika. Kasi itong pork na to, yung luncheon meat, ay mamantika na dahil nga ay isa siyang ano, giniling na ground pork, ay kahit na prito mo na walang mantika, ay magmamantika mag-isa. Yan. Ganun lang kadali yung magbuksan ito. Tapos, hiwain natin. Ako, ginagawa ko yung parang french fries ba? Niwa lang na maliit ng ganito. See? Lagay lang dito ng ganyan.
Yung mga iba, nilalagay din nila ng harina, parang ano, yung french fries talaga. Ito, ay ganito rin ang ginagawa ko. Pwede rin yung lagyan ng harina. Para bang ibalot doon sa harina tapos iprito. Ako, mas gusto ko rin ganito. Gusto ko rin yung may harina. Masarap din siya. Ito, iprito ko rin na walang mantika. Papakita ko sa inyo kapag ano na, golden brown na siya. See, binaliktad ko yung isa. See, golden brown na. Hindi siya mahirap, ano, ibabaliktad mo lang. See, nagmamantika siyang mag-isa. Kahit hindi mo nalagyan ng mantika, ay pwede. Basta yung pinaglulutuan ay hindi dumidikit. Kaya mas mabuti, gamitin natin yung non-stick frying pan. Kaya pinagagamit natin yung ano, non-stick frying pan. See? Nag-golden brown na siya, meaning naluluto na. Masarap ito sa umaga. Breakfast sa umaga ay pwede rin panghapunan. O anytime na gusto mong kumain na nito, pwede rin.
O, see? Diba? Kadali lang maluto nito. Nag-golden brown na siya. Teka lang. Kuha ko platito, pinggan. Ito. Nilinis ko na to kanina pa. Linis na linis. Maputi. O, see? Luto na. Ganito lang kadali magluto ng luncheon meat. Luto na kayo ng luncheon meat. Ganito lang. Huwag nang lagyan ng mantika. Ayos na walang mantika. Okay po. Bye!